Kapagsalita na
Pakiusap, short na short lang po. May nag-aantay kasi sa akin na di ko in-expect na hanggang alas 2 tayo dito. But, opo, maraming salamat po sa inyo.
Sir, ano masasabi mo sa
Wala naman po.
Pinagsasabi po ni Discaya,
But kung ano yung sabi ko kanina, yun lang naman talaga. Kailangan maging maingat tayo dun sa mga naririnig natin. Hindi lang mula kay Mr. and Mrs. Discaya, kundi sa lahat. Let's take everything with a grain of salt. Ibig sabihin, pag may narinig tayo, wag hook, line, and sinker. Bakit? May ulterior motive sila eh. Yung sa Discaya, malinaw, umaanggulo sila para maging state witness. Papansinin po ninyo, ganito na lang po para malinaw na malinaw. Number one, they have hundreds, if not thousands, of government contracts. Pero matatandaan, sinabi nila sa Senado, wala silang magawa. Kailangan nila magbigay ng SOP. Pero, ang pinangalanan lang nila, nasa 26 people. So paano nila, kung totoo yung sinasabi nila, ano nangyari dun sa hundreds or thousands of other projects? Bakit 26 lang yung nasa listahan? Ang tanong, paano nila napili kung sino yung nasa listahan na yun? Sino yung papangalanan nila? Obviously, there is a lie somewhere. Again, para malinaw na malinaw, sana hindi ako makuha out of context. Wala tayong inaano dito, kundi gusto natin malaman ng katotohanan. We know there are senators that are guilty. We know there are congressmen that are guilty. We know there are contractors that are guilty. We know there are DPWH officials that are guilty. Everyone in this building knows that. Whether we admit it or not, we know that. Pero, itong listahan ni Discaya, itong mga statement, hindi lang yung listahan, dahil buong statement nila, malinaw na malinaw na kasinungalingan. I'll state it again para hindi ako ma-out of context, para malinaw po. Tingnan natin na maigi. They have hundreds, if not thousands, of government contracts in practically all districts in the Philippines. Number two, pinangalanan nila, iilan lang. Pero sinasabi nila na wala silang magawa, kailangan nila magbigay ng SOP. Eh, ang dami palang hindi nila binibigyan. Eh, ba't hindi na lang sila dun mag-project? Ibig sabihin, walang pumilit sa kanila.
So, walang convincing
Or it could be that lahat pala binibigyan nila. Posible din yun.
So, walang convincing sa mga
Hindi natin alam.
Tingin mo, sir, nag-iingat lang sila ma-perjury?
Wala eh. Kumbaga, nag-iimbento lang sila. Nag-iimbento. Kita niyo naman kanina, humingi ng executive session kasi may sasabihin pa daw. Magbibigay pa daw ng pangalan. Nung sinabi ni, sinong congressman ba yun? Congressman Leila. Ay, hindi, walang executive session. Biglang sinabi na, ay, hindi ko lang pala alam kung ano ibig sabihin ng executive session. So, malinaw na malinaw eh.
Hindi po kayo papayag na maging ano siya, state witness? Or gagawa ba kayo ng mga paraan pa?
That's for the Department of Justice to say.
Okay.
Mayor, may mas
Pero sa akin, malinaw na malinaw. Sana sa lahat sa atin, malinaw na malinaw, yun yung anggulo nila. Yun yung anggulo nila. So, ang balak nila ngayon, guluhin na tayo, Lituhin tayo para di natin alam yung facts. Hindi maging malinaw yung ebidensya. Pag hook, line, and sinker, tinanggap natin ng lahat ng sinasabi nila. Ang mangyayari dito, after a few months, wala na lahat to. Maniwala kayo sa akin, yan ang gusto nila mangyari. Huwag sana tayo pumayag.
Mayor, ano masasabi niyo
Dinadivert lang nila yung investigation para mapunta sa ibang tao.
Mayor, camera please.
That's what I mean when I say ginugulo lang nila tayo, nililito lang nila tayo. Kailangan maglabasan tayo ng ebidensya dito. So kung sino man na may mga ebidensya, ilabas nyo na. Kung may nalalaman kayo, ilabas nyo na.
Mayor, ano masasabi niyo sa specifically pag
Sir, you wanna comment din kay Roman Romulo?
Oh, yan sa
Sorry.
kay
Pasig, sir.
Again, that's what I said about the yung sinabi ko tungkol sa buong
Roman Romulo?
Mayor, camera please.
sworn statement nila. Yun na lang muna yung comment natin tungkol doon.
Pero yung sinasabi po kasi kanina ni Congressman Romulo, obviously kalaban sila, kalaban siya ng mga Discaya, so tinitira siya.
Again,
Would you wish to also say something?
hindi na po ako magsalita doon kasi siyempre kaibigan ko yun. So, sasabihin, kahit ano naman sabihin ko, mamimiskot lang eh.
Kakampi, kaalyado.
Pero tingnan natin yung buong statement kahapon sa Senado, dito, ng Discaya, at ng iba pang mga nagsasalita. Huwag tayong pumayag na lilituhin lang tayo. Huwag tayong pumayag na guguluhin lang tayo. Again, if we take what they are saying, hook, line, and sinker, without questioning it, in a few months, wala na to lahat.
Sir, baka may political agenda to, lalo na yung future plans, for example, ni Kong Roman Romulo sa 2028.
Well, I can't speak about anyone's hidden intentions.
Pero
I can only speak about the facts. And the facts clearly show that they are lying.
naniniwala kayo na meron pang ibang mga ikinukubli siyang mga tao na binayaran din, tumanggap din, pero hindi niya na sinasabi?
Well, just apply the logic. Siguro sa listahan na yun, may totoo, may hindi totoo. Hindi ko na alam.
Uproot and sir.
And again, yun nga yung point nun eh. Para lituhin tayo eh. Yun yung point nun. So again, huwag tayo pumayag.
Ilang percentage ang hindi totoo sa mga sinasabi?
Hindi ko na alam. Pero gaya ng sabi ko kanina, they have hundreds, they have probably thousands of projects in the last, sabi nila matagal na sila, di ba? 23 years na daw sila. So, yun lang po muna. Maraming salamat po sa inyo.
Thank you, Mayor.
Sana po maging maingat po ang bawat isa sa atin sa lahat ng impormasyon na lumalabas. Halo-halo na yan. May katotohanan, may kasinungalingan. At kaya alam ko talaga na yan yung anggulo nila. As lately as Thursday Morning, meron pong nag-text sa akin na common friend na nakikipag-set si Mr. Discaya ng meeting sa akin. Siyempre, hindi ko papatulan yung ganun. Ba't ako makikipag-usap sa kanya ngayon pa? Di ba? Bakit? Pero malinaw na malinaw na yun nga talaga yung anggulo, yun ang plano. So, there may be more to this than meets the eye.
Confirm po ba na from Discaya talaga yung invitation?
Kailan yung invitation?
Confirm na sa Discaya galing yung invitation?
Well, yung common friend namin, wala naman dahilan para magsinungaling.
Magsinungaling.
Kaya nga niya dun pinaabot yung invitation para makipag-meeting. Pwede niyo siyang tanungin kung totoo na galing sa kanya yun.
Ano nakikita niyong dahilan? Bakit kayo gustong ma-meet nila?
Baka ilink ka rin, sir.
Hindi ko alam exactly kasi hindi naman natuloy yung meeting, pero may nabanggit dun na state witness. So siguro iniisip niya baka makatulong ako sa kanya. Pero sa akin hindi. Dapat ilabas natin kung anong katotohanan. Ano. So pasensya na po, medyo na-delay na ako.
May meeting.
Opo.
Mayor,
Maraming salamat.